Hi guys, nandito kami ngayon sa 7-Eleven. Grabe yung cravings ko. Alas 11 na guys. Tingnan mo yung mga kasama ko. Oh my God. Ayun si Erico. Ka, ano masasabi mo nandito ka sa 7-Eleven?
Ay.
<laughs> Alas 11 na. Ano masasabi mo nandito ka sa 7-Eleven?
Mapapagastos na naman kami.
Wala nang pera.
Wala, matutulog na sana.
Bakit transaction has been canceled?
Pinilit lang.
Ha?
May siopaw ka.
Sila ah. Kung magaganon sila.
May siopaw kayo dyan?
Guys, nandito kami sa 7-Eleven. It's, ano ang oras na?
11.27.
Bakit ganon? Transaction has been canceled.
11.27 na dito. Tapos to. Ito naman, napapa-withdraw na naman. So, anong, anong binili mo?
Ito na lang mogu-mogu.
Mogo-mogo.
Shit, naka-block na naman.
Ikaw, Tol. Red Horse? Yan yung kay, ano, Jeda.
I don't
Jedaya Lorenza.
Naka-block na yung account mo?
Hindi na siya maka-withdraw. Yan, napapabayad sila. Plus one. Problemado siya. Hmm.
Next counter please.
Ito kami sa may 7-Eleven. Ah, walang, tingnan ko kung may pores ka.
Wala, naninira ka pa ah. <laughs> Bakit kasi ang lapit mo dyan? Ayun na si ate oh. <laughs> Yan guys. Punta na kami sa may sasakyan para kumain.